Of course, I missed her kasi medyo madalas kami magsama before.
Chikatezz today.
David Licauco, dinadaan na lamang sa kanyang mga post ang pagkamiss niya kay Barbie Forteza. Kitang-kita naman sa kanyang mga post, tulad ng Meet You niya na caption sa kanyang larawan, na tila ba meron siyang teeny text, syempre para yon kay Barbie, wala nang iba. "I like your hat on me," sa isa pang caption ni David sa larawan, kung saan suot-suot niya ang kaparehong sombrero ni Adelina o baka yon talaga mismo, pinapakita lang ng Ginoo kung gaano niya kamiss ang kanyang binibini. Ganon naman talaga si David, sinasabi niya talaga kapag miss niya ang ka-love team.
I missed her kasi medyo madalas kami magsama before. Like,
Mo ako na, no? Tagal ka naman. Miss na miss. Okay.
I think it's been a while since I saw her, kaya medyo, of course, na kahit pa na-miss ko rin naman, di ba?
Samantala, tila makakampante lang siguro ang mga tagahanga ng Barda kapag na-announce na si David ang makakapartner ni Barbie sa remake ng Moments of Love, On Borrowed Time. Nagkakagulo kasi ang mga fanay ni na Barbie at David dahil sa mga pinopost ni Sanya Lopez sa kanyang Instagram, tulad na lang na si David raw kasi ang photographer ng mga photo na pinost ni Sanya, may initial lang na DL ang sinulat ng aktres, nagets naman agad ito ng fans na si David ang kanyang tinutukoy. Nag-comment din kasi ang aktor ng emojis ng nakataas na mga palad, kaya nag-react ang mga fanay, may nagtanong tuloy kung wala na ba daw talaga ang Barda. May nagsabi pang, baka ma-in love daw si David kay Sanya, dahil nga madalas silang magkasama, na sinagot ng isang fan na sana hindi mangyari yon. Ganun pa man, marami naman ang nakakaunawa na kaya lang madalas makita ang dalawa dahil nagsushooting sila ng movie na Samahan ng Mga Makasalanan, alangan naman daw kasi na magdedmahan sila dahil lang sa fans ni na Barbie at David. Kaya malamang hanggang walang project ang Barda, hindi matatahimik ang fans ni na Barbie at David, at laging pagdududahan ang mga makakapareha nila, lalo na kung ililink sa kanila.